Good morning, mga ka-Lavender. Good morning, good morning, Mr. S. Maaga kami nagising kasi punta kaming LTO ngayon. Eh, kailangan maaga kasi magpa, ano pa ngayon. Ano ba yun, labs? Magpa
Emission.
Emission. Kailangan na maaga doon para maasali ka sa pila, masali ka sa lista nila kasi may cut off daw sila. Kasi may cut off daw. Kaya ito, kagigising lang. Ito pa, gano'n-gano'n pa yung mga mata. Kaya, see you later, guys.
Later.
We're going to initiation test. It's 5:41 in the morning. Sana yung pilang maano namin ngayon, medyo malapit-lapit. Hindi kami masyado ma-cut off pa. <laughs> So, let's go. It's partly cloudy today, guys. Yan. Ito yung weather natin ngayon. Sana ganito lang hanggang ano, hapon. <laughs> Yung sarap na sarap ka sa pagtulog, kailangan mong bumangon para makapunta ng maaga. Ito. Thank you, Lord, for another day. Thank you, Lord, for all the blessings. Thank you, Lord, sa pagsama sa amin araw-araw. Sa tanan namong gibuhat, sa tanan namong mga tanan-tanan, ikaw nagauban kanamo. Thank you, Lord. Ayan, nasa Aguinaldo Highway na kami. Aguinaldo Highway ng Imus. Good morning, good morning, mga ka-S, mga ka-lavender pala. <laughs> Ayan, ayun, traffic.
Gising, gising, gising! Mga gising, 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 mga kalavender. Grabing mga motorista na. Ayan. Dami mga motorista, dami mga pasahero para magsipuntahan sa mga trabaho. Ayan, dire-diretso lang.
A few moments later.
Ayun, nandito na kami. Ewan ko kung pang ilan kami nito kasi itong tinanong namin, pang 20 na daw siya. Baka kami nito is pang ano, mga 20 plus. Ay.
Meanwhile.
Dito kami sa pagitan ng emission at saka ng ano, pila. Eh, sabi nila, hindi mabilis mabalik kami sa IMUS. Yung mga ano dati, ganun din kami dati. Bago maabot ang ano, ayan, hanap kami ng pwesto. Kaya busy na yung ano na hindi na daw pwede kasi nga hindi lumipat kami dito sa sa emission. Sana ma-emission kami para matapos na 'tong ano, pagpaparehistro ng motor. Kasi nagko-commute na si ano, si hubby sa papuntang work kasi nga hindi pa narehistro yung motor. Eh, walang time kasi yung ano, walang time yung pagparehistro kasi nga sa busy sa work. Eh, alam mo naman yung ano, mga checkpoint, walang no excuses pagdating sa mga rehistro ng motor. Eh, paano kung ma-checkpoint ka tapos ganito, ganyan, di ba? Ikaw din kawawa. Kaya absent na lang si hubby ngayon. Inano namin tong emission. Tinapos yung emission at saka ano, tatapusin yung rehistro. Sana guys, ma-okay na to para magiging ano na. Hopefully. Yan oh, nag-upo ka na yung mga ano doon, may-ari ng mga motor. Kaya, see you guys.
1 hour later.
Sa wakas, finally, it's done. <laughs> Grabe. Done for emission. And we're heading to LTO now. Ayan. Meron na kami sa IMUS, LTO. Ang dali lang pagdating namin, naka-check na agad. Hindi na mapila, mga pangatlong motor lang kami. Kaya yun, LTO IMUS, hindi masyadong busy. Wow, wala masyadong tao. Ayan, dyan na sa loob si Hubby.
Ayan, ganun. Sige, ma'am. Isa, isa po. Sandwich. Hotdog sandwich. Ano po, ma'am? Ribs po.
Wala man lagi kuan. Video lang. Ay, finally, tapos na rin kami. Oh, kumusta, sir?
Successful.
Yes! Dali lang. Pagdating, tatlong motor lang nakapila. Tapos, pasok ko dun, inom-inom ng Coke. So, we're done. Finally, uwian na. So, see you in a minute, guys.